Proteksyon sa pagbili sa Amazon Prime. Kumusta mga kaibigan? Si Leonardo Paiva ulit, may bagong video. Sa updated na video na to, ipapakita ko paano maglagay ng password sa bawat bagong bili sa Prime Video. Kung gusto mong iwasan ang aksidenteng pagbili ng subscription, ipapakita ko dito paano gumawa ng password. Gusto mo ba ng ganitong mga video? May iba pang katulad na video dito sa channel. Mag-subscribe at mag-like, lagi akong gumagawa ng video para tumulong sa inyo. Sige, simulan na natin. Nasa Amazon Prime app na ako. I-click mo ang profile picture mo sa taas. Tapos, i-click mo itong gear icon sa taas. Ngayon, pindutin ang Parental Controls at piliin ang Purchase Restrictions. Makikita mo na naka-off ito. I-on mo ang Purchase Restriction. Tandaan, kung may Fire o Xbox ka, sa device mismo ginagawa ang setting na to. Kung may tanong ka, comment lang. Gagawa ako ng video para sa Fire T V Stick o Xbox. Nagawa mo ba? I-komento mo sa ibaba. Mag-subscribe para sa mas maraming tutorial. Hanggang dito na lang muna ako. Malaking yakap, ingat kayo. Salamat.